Nararamdaman niyo rin po ba na unti-unti nang lumiliit ang inyong tahanan na kahit saan kayo tumingin, mayroong nakatambak, nakakalat, o mga bagay na ayaw niyong bitawan dahil may sentimental value? Madalas, kapag sumasapit tayo sa edad sixty, mas marami na tayong naipon. Hindi lang sa bangko, kundi pati na rin sa loob ng ating mga bahay, mga lumang dyaryo, resibo, souvenir mula sa iba't ibang okasyon, gamit na baka magamit pa, o kaya naman mga regalo na nakatago lang sa aparador. Ang totoo po, hindi lang ito simpleng kalat. Para sa marami sa atin, ang pagdami ng gamit ay nagdudulot din ng pagdami ng pag-aalala, ng bigat sa dibdib at kung minsan, pakiramdam na parang nababalot tayo sa nakaraan, nakakaapekto ito sa ating pagtulog, sa ating energy, at maging sa ating kalusugan. Napakahirap kumilos, mas mahirap humanap ng mahalagang papeles. At minsan, nakakahiya pa ngang mag-imbita ng bisita, pero paano kung sabihin ko po sa inyo na hindi nyo kailangang magtiis sa ganyang sitwasyon? Paano kung mayroon palang simpleng paraan para gumaan ang pakiramdam nyo, gumaan ang inyong bahay, at bumalik ang kapayapaan sa loob ng tatlong araw lang? Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mabilis at epektibong paraan para linisin ang inyong tahanan at paluwagin ang inyong pamumuhay nang hindi nagmamadali o nahihirapan. Panoorin niyo po hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo. Alam kong ang pag-iisip pa lang ng paglilinis ng buong bahay ay nakakapagod na, lalo na kung sa tingin natin ay napakarami nang nakatambak, pero huwag po kayong mag-alala. Ang unang sikreto para magsimula ay ang pamamaraang tinatawag nating isang hawak, isang desisyon. Yan madalas, ang dahilan kung bakit nagtatambak ang mga gamit ay dahil inilalagay lang natin ito sa kung saan-saan nang hindi nagdedesisyon kung ano ang gagawin dito. Ibig sabihin, nagiging pansamantalang imbakan ang lahat ng surface sa ating bahay, ang lamesa, ang upuan, ang ibabaw ng T V, pati na ang kama, mula sa resibong pinagbayaran sa grocery, sa lumang magazine, sa gamit na hindi na ginagamit pero ayaw itapon. Lahat ay nakakalat lang. Kapag paulit-ulit nating dinadaan-daanan ang isang bagay nang walang aksyon, nagiging parte na ito ng kalat at lalo tayong nahihirapan magsimula. Ang teknik na isang hawak, isang desisyon ay simple lang po pero napaka-epektibo. Ang ideya ay sa bawat bagay na hahawakan nyo, agad kayong magdedesisyon kung ano ang gagawin dito. Hindi na pwedeng ilagay lang muna diyan. Kailangan may action agad. Para po itong ginagawa natin sa kusina pagkatapos kumain. Hindi na pwedeng iwan ang maruming plato sa lababo nang hindi hinuhugasan. O kaya naman ilalagay sa washing machine ang maruming damit bago pa man ito tuluyang magpatong-patong. Sa paglilinis naman, kapag kinuha nyo ang isang bagay, may tatlo lang po kayong pagpipilian: itago, i-donate o ibenta, o itapon.
Paano natin ito isasagawa? Maglaan po kayo ng tatlong kahon o basket, lagyan ng label ang bawat isa, itago, donate, ibenta, at tapunan. Pwede rin po kayong gumamit ng malaking basurahan para sa mga itatapon. Simulan nyo sa isang maliit na area lang, hindi ang buong bahay. Halimbawa, sa isang drawer lang muna sa kusina o kaya naman sa isang bookshelf sa sala habang kinukuha nyo ang bawat item. Tanungin nyo ang inyong sarili, ginagamit ko ba ito sa nakaraang anim na buwan? Nagbibigay ba ito sa akin ng tuwa o saya? Kailangan ko ba talaga ito? Kung ang sagot ay oo, ilagay sa itago na kahon. Kung hindi, at nasa maayos pa itong kondisyon, ilagay sa donate, ibenta. Kung sira na o wala ng silbi, sa tapunan ito ilalagay. Isang halimbawa po ay ang mga lumang dyaryo at magazine na nakatambak sa ilalim ng lamesa. Hahawakan nyo ang bawat isa. May balita ba dyan na napakahalaga na dapat itago pa rin? Kung wala, tapunan na. Kung may isang artikulo lang na gusto nyo itago, pwede nyo itong kunan ng litrato gamit ang inyong cellphone. O gupitin lang ang parte na gusto nyo itago at ilagay sa isang maliit na folder. Sa ganitong paraan, hindi na magiging tambak ang buong dyaryo. Paano naman po ang mga sentimental items? Alam kong ito ang pinakamahirap, ang lumang sulat mula sa asawa ninyo, ang unang drawing ng inyong apo, ang souvenir mula sa isang mahalagang paglalakbay. Normal lang po na mahirapan tayong bitawan ang mga ito, pero ang kailangan nating tandaan, ang alaala ay nasa puso at isip, hindi sa pisikal na bagay mismo. Pwede nyo ring kunan ng litrato ang mga ito para may digital copy kayo. At pagkatapos ay itago ang iilan na pinakamahalaga sa isang maliit na memory box. Ang ideya ay hindi ang totally bitawan ang alaala, kundi ang bitawan ang bigat ng pisikal na espasyo na kinakain nito. Marami po sa ating mga lola at lolo ang may mga nakaimbak na aparador ng lumang damit na baka magamit pa o pamana pa ni ganito. Yang totoo po, kung hindi na ito nagagamit sa loob ng isang taon, malaki ang posibilidad na hindi na talaga ito magagamit pa. Ang pagbibigay ng mga ito sa mga nangangailangan ay mas nagbibigay ng saya at kabuluhan kaysa sa pagtatago nito sa madilim na sulok ng aparador. Naaalala ko po ang isang kapitbahay namin, si Nanay Celia, na ilang taon nang pinanghihinayangan na itapon ang mga lumang kasangkapan sa kusina na hindi na niya nagagamit. Nang sumubok siya ng isang hawak, isang desisyon at nagbigay siya ng mga lumang baso, plato at kaldero sa kanyang pamangkin na bagong kasal. Nakita niya ang ngiti sa mukha ng pamangkin niya, ang espasyo sa kanyang kusina ay gumaan at ang puso niya ay nagkaroon ng kagalakan dahil nakatulong siya. Ito po ang sorpresa na mararanasan niyo kapag kayo ay nag-declutter, ang kagalakan ng pagbibigay at ang kalayaan sa loob ng inyong tahanan.
Ngayon na napag-usapan na natin ang unang paraan para magsimula sa paglilinis at ang kalayaan na makakamit sa pagdedesisyon. Handa na ba kayong malaman ang pangalawang sikreto? Ang pangalawang trick na ito ay may kinalaman sa ating mga damit at kung paano natin malalaman kung aling mga damit ang talaga nating ginagamit at hindi. Ito po ang tinatawag nating baliktad na hanger o reverse hanger trick. Napakasimple nito, pero napaka-epektibo para malaman kung aling mga damit ang dapat nyo nang bitawan. Isipin po ninyo gaano karaming damit sa inyong aparador ang halos hindi nyo na nasusuot o kaya mga damit na nakikita nyo araw-araw pero hindi nyo naman napipili suotin. Normal po ito sa atin, lalo na kung marami na tayong naipong damit sa paglipas ng panahon. May mga paborito tayong sinusuot at mayroon namang mga damit na nakatago lang doon, naghihintay ng tamang okasyon na hindi naman dumarating. Ang baliktad na hanger ay isang paraan para makita natin ang katotohanan kung gaano karami sa ating mga damit ang hindi na natin ginagamit. Ganito po ang gagawin ninyo, lahat po ng hanger sa inyong aparador na may damit ay ibaliktad ninyo. Ibig sabihin, ang hook ng hanger ay nakaharap palayo sa inyo kapag kumuha kayo ng damit at isinuot. Pagkatapos nyo itong labahan at isabit muli, ibalik nyo na ang hanger sa normal na posisyon, yung hook ay nakaharap na sa inyo. Gawin nyo po ito sa loob ng anim na buwan. Pagkalipas ng anim na buwan, tingnan nyo po ang inyong aparador, lahat ng damit na nakasabit pa rin na baliktad ang hanger. Ibig sabihin ay hindi nyo na po ito ginamit sa loob ng anim na buwan. Ito na po ang mga damit na pwede nating bitawan. Maliban sa mga okasyonal na damit tulad ng barong, Filipiniana o mga panlaban sa lamig na bihira lang naman natin gamitin dito sa Pilipinas. Karamihan sa mga damit na hindi nabaliktad ang hanger ay hindi na kailangan, pwede itong ipamigay sa mga kamag-anak o kapitbahay na nangangailangan, ibenta kung nasa magandang kondisyon pa o itapon kung luma na at sirang-sira. Yang ganda po ng trick na ito ay hindi nyo kailangang magdesisyon agad-agad. Ang paggamit nyo mismo ang magdidikta kung ano ang dapat manatili at ano ang dapat umalis. Ito po ay pwede ring i-apply sa iba pang gamit, hindi lang sa damit. Halimbawa, sa mga lumang aklat na nakatambak sa inyong bookshelf, maaari kayong maglagay ng maliit na sticky note sa pahina one. Kung hindi niyo nabuksan ang aklat sa loob ng isang taon, siguro oras na para ibigay sa iba na mas magbabasa nito o kaya naman sa mga gamit sa kusina. Ilagay ang mga hindi niyo madalas gamitin sa isang kahon sa sulok. Kung pagkalipas ng ilang buwan ay hindi niyo pa rin hinahanap ang mga yon, ibig sabihin ay hindi niyo na talaga kailangan. Naaalala ko po ang kwento ni Mang Tonyo, isang retiradong guro na nahirapan magbitaw ng kanyang lumang mga aklat at dyaryo. Nandun pa raw ang mga kopya ng Inquirer noong panahon ng martial law nang subukan niya ang katulad na sistema. Kung ano lang ang madalas niyang balikan at basahin. Iyon lang ang kanyang itinira. Ang iba, ibinigay niya sa mga estudyante niya noon na ngayon ay mga guro na rin, na pinahahalagahan ang mga lumang materyales. Ang kanyang bookshelf na dating punong-puno at alikabok ay naging mas maluwag at mas organisado. Hindi lang ang bahay niya ang gumaan, kundi pati na rin ang isip niya. Nakita niya na mas mahalaga ang alaala at kaalaman na nakuha niya sa mga aklat kaysa sa pisikal na presensya ng bawat isa. Ang mga gamit sa bahay po, tulad ng mga lumang gamit sa kusina na bihira nyo na lang gamitin, ay pwede ring dumaan sa ganitong proseso. Kung may dalawang blender kayo at isa lang ang ginagamit nyo, ibig sabihin ay pwede nang ipamigay ang isa. Kung ang mga kasangkapan nyo sa pagluluto ay nakatambak lang at hindi na nagagamit, baka oras na para bitawan ang mga ito. Ang paggawa nito ay hindi lang nakakatulong sa inyo, kundi nakakatulong din sa iba. Ang mga damit na ibinigay ninyo ay maaaring magbigay ng init at ginhawa sa mga nangangailangan. Ang mga aklat na ipinamigay nyo ay maaaring magbigay ng bagong kaalaman sa iba. Masarap po sa pakiramdam na alam nating ang ating mga dating gamit ay nagagamit at nakakatulong sa kapwa. Ngayon na napag-usapan na natin ang paggawa ng mabilisang desisyon sa bawat gamit na hahawakan natin at ang pagtukoy sa mga damit na hindi na natin ginagamit. Dumako naman tayo sa mga bagay na mas mahirap bitawan, ang ating mga alaala at mahahalagang papeles. Ito po ang pangatlong trick, ang digital declutter. Sa panahon ngayon, napakaliit na ng espasyo na kailangan para itago ang napakaraming alaala at impormasyon. Marami po sa atin ang may mga kahon-kahong lumang litrato, sulat mula sa mga mahal sa buhay, lumang greeting cards, diploma, at mga sertipiko na nakatago sa ilalim ng kama, sa aparador o sa bodega. Habang mahalaga ang mga ito, ang dami nila ay nakakaubos ng espasyo at nagiging sanhi ng alikabok. Ang totoo po, hindi naman natin kailangan itago ang bawat piraso ng papel o bawat litrato para maalala ang nakaraan. Ang solusyon po dito ay ang pag-digitize ng inyong mga alaala. Kung mayroon po kayong cellphone na may camera, napakadali na po nitong gawin. Kunin niyo po ang inyong mga lumang litrato, isa-isa, at kunan ng malinaw na litrato. Pwede rin po kayong gumamit ng scanner kung mayroon kayo para mas mataas ang kalidad. Pagkatapos, i-organize ang mga litrato sa inyong cellphone o computer sa pamamagitan ng paggawa ng mga folder, halimbawa, litrato ng pamilya nineteen seventies, birthday ni Lola, travel sa Baguio. Sa ganitong paraan, mananatili ang alaala pero hindi na kailangan ng pisikal na espasyo. Pwede nyo pa nga itong ibahagi sa inyong mga anak at apo sa pamamagitan ng email o social media.
Ganito rin po ang gawin sa mga lumang sulat at greeting cards. Piliin lang ang pinakamahalaga, yung talagang may sentimental value. Kung ang iba ay simpleng happy birthday lang, pwede nyo itong kunan ng litrato at pagkatapos ay i-recycle o itapon. Kung mayroon po kayong mga lumang diary o journal, pwede nyo ring kunan ng litrato ang mga pahina na mahalaga at makahulugan para sa inyo. Para naman po sa mga papeles tulad ng lumang bill, bank statements at resibo, karamihan po sa mga ito ay hindi na natin kailangan. Ang mahalaga lang ay ang mga birth certificate, marriage certificate, titulo ng lupa, insurance policies, at iba pang legal na dokumento. Ang mga ito ay dapat itago sa isang ligtas na lugar tulad ng fireproof box para sa mga lumang bill. Kung higit sa isang taon na at nabayaran na, pwede na itong ishred o punitin ng pinong-pino bago itapon para sa inyong seguridad. Kung hindi kayo sigurado, tanungin niyo po ang inyong mga anak o apo kung ano ang dapat itago at ano ang hindi. Naalala ko po ang isang kaibigan ng pamilya namin, si Tita Belen. Matagal na niyang problema ang tambak ng mga lumang resibo at bank statements mula pa noong nineteen eighties. Ayaw niyang itapon dahil baka raw kailanganin pa. Nang sinubukan niya ang pag-digitize ng mga mahalagang papeles at itinapon ang iba, nagulat siya kung gaano karaming espasyo ang nabakante. Ang dating siksikang drawer ng papeles ay naging maluwag at madali nang hanapin ang mga mahalagang dokumento. Ang bigat sa kanyang dibdib ay nawala dahil hindi na niya iniisip na baka may nawawala siyang papeles. Ang gumaan niyang pakiramdam ay sulit na sulit sa kaunting oras na ginugol niya. Ang pang-apat na trick naman ay napakahalaga para hindi na bumalik ang kalat sa inyong tahanan. Ito po ang one in, one out rule. Simple lang ang konsepto nito sa bawat bagong bagay na papasok sa inyong bahay. May isa ring bagay na dapat lumabas. Ito po ang sikreto para mapanatili ang kalinisan at kaayusan ng inyong tahanan sa mahabang panahon. Madalas po, kapag nakabili tayo ng bagong damit, bagong libro o kahit bagong tasa, idinadagdag lang natin ito sa mga gamit na natin. Hindi natin iniisip na ang bawat bagong bagay ay kumakain ng espasyo. Ito ang dahilan kung bakit kahit maglinis tayo ng husto, kung patuloy lang tayong magdadagdag ng gamit, babalik at babalik ang kalat. Ang one in, one out rule ay isang disiplina na makakatulong sa atin na maging mas mapili sa mga bagay na dinadala natin sa ating tahanan. Halimbawa, kung bumili kayo ng bagong t-shirt, dapat may isang lumang t-shirt na aalis sa inyong aparador. Kung may bago kayong tasa na regalo, dapat may isang lumang tasa na ibibigay ninyo o itatapon. Hindi po ibig sabihin na kailangan palitan ang bawat bagay, kundi ang ideya ay panatilihing pareho ang bilang ng gamit sa inyong bahay. Kung hindi, magsisimulang magpatong-patong muli ang mga bagay. Ito ay lalong mahalaga kapag mayroon kayong mga apo o kamag-anak na madalas magbigay ng regalo. Kung nakatanggap kayo ng bagong unan, maaaring may lumang unan na hindi na gaanong ginagamit na pwede nang ipamigay.
Ang trick na ito ay hindi lang tungkol sa pagpapanatili ng espasyo, kundi tungkol din sa pagiging mas mapili at mas matalino sa ating mga gastusin. Bago tayo bumili ng isang bagay, magtatanong tayo sa ating sarili, kailangan ko ba talaga ito? Mayroon na ba akong katulad nito na magagamit pa kung bibilhin ko ito? Ano ang handa kong bitawan para dito? Ito ay nakakatulong din para hindi tayo basta-basta bumibili ng mga bagay na hindi naman natin kailangan, na nagdudulot lang ng dagdag na kalat at gastos. Naalala ko po ang kwento ni Lola Paz, na hilig magkolekta ng mga figurines. Ang kanyang display cabinet ay punong-puno na nang sinimulan niyang i-apply ang one in, one out rule. Nang bumili siya ng bagong figurine, kailangan niyang pumili ng isa na ibibigay niya sa kanyang apo o sa isang kaibigan. Sa una ay mahirap para sa kanya, pero sa paglipas ng panahon, natuto siyang mas pahalagahan ang mga figurine na mayroon na siya at mas maging mapili sa mga bagong idadagdag. Ang kanyang display cabinet ay nanatiling organisado at maganda, at ang bawat figurine ay mas naging makahulugan. Ang pagpapatupad ng one in, one out rule ay nagbibigay sa atin ng kontrol sa mga bagay na pumapasok sa ating tahanan. Ito ay isang proactive na paraan para labanan ang pagdami ng kalat. Hindi na tayo maghihintay na lumaki ang problema bago tayo umaksyon. Ito ay isang tuloy-tuloy na proseso ng pagpapanatili na nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay sa pamamagitan ng paggawa nito. Mas magiging magaan ang inyong isip at mas magiging maluwag ang inyong tahanan. Ito ang susi para manatiling organisado at kalmado ang inyong paligid, na nagdudulot ng mas payapang pamumuhay. Malayo na ang narating natin at bago pa tayo dumako sa pinakahuli at pinakaimportanteng trick, tandaan niyo po na ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang. Ang bawat desisyon na ginagawa niyo ay isang hakbang patungo sa isang mas maluwag at mas payapang tahanan. At ngayon, dumako na tayo sa pinakahuling sikreto. Ang panglimang trick na magbubuo sa lahat ng ating napag-usapan, ang three-day blitz. Alam kong naramdaman na ninyo ang gaan ng pakiramdam sa bawat hakbang na ating pinag-usapan. Ang three-day blitz ay hindi nangangahulugang kailangan ninyong maging perpekto at linisin ang buong bahay sa loob ng tatlong araw. Ang layunin nito ay magbigay ng malaking pagbabago sa inyong tahanan at sa inyong pakiramdam sa loob lang ng maikling panahon gamit ang mga natutunan natin. Isipin po ninyo, tatlong araw lang na paglalaan ng oras at desisyon at makikita nyo na ang napakalaking kaibahan. Hindi ito marathon, kundi isang serye ng mabilis at epektibong aksyon. Sa unang araw ito, mag-focus po tayo sa mga lugar na madalas gamitin at madalas din ang kalat. Ito po ang inyong sala kusina at dining area.
Ito ang mga bahagi ng bahay na unang nakikita at kapag malinis at maayos ang mga ito, magbibigay ito ng malaking ginhawa at pakiramdam ng pagiging produktibo. Gamitin po natin ang isang hawak, isang desisyon na pamamaraan sa kusina. Simulan sa counter, mga drawer o isang cabinet, kuhanin ang bawat gamit at magdesisyon kung itago, ibigay o itapon sa sala. Ayusin ang mga mesa, ilagay sa ayos ang mga libro, magazine at remote control. Lumikha ng isang bag o kahon para sa mga bagay na itatapon at isa pa para sa mga ibibigay. Ang layunin ay makakita ng agad na pagbabago sa mga lugar na ito sa loob ng isang araw. Hindi kailangan na malinis lahat. Ang mahalaga ay masimulan at makita ang progreso. Pagdating naman po sa ikalawang araw, ilipat natin ang focus sa inyong mga kwarto, lalo na ang inyong aparador. Ito po ang perfect time para gamitin ang baliktad na hanger trick. Simulan ang pagbaliktad ng lahat ng hanger na may damit. Kung marami kayong damit, pwede nyo itong gawin sa isang bahagi lang muna ng aparador. Pagkatapos, ayusin ang inyong mga drawer, mesa sa tabi ng kama, at iba pang lugar sa kwarto. Muli, gamitin ang isang hawak, isang desisyon sa bawat gamit. Hanapin ang mga bagay na hindi na ginagamit o hindi na nagbibigay ng saya sa pagtatapos ng araw. Sigurado po ako na makikita niyo ang malaking pagbabago sa inyong personal na espasyo na magbibigay sa inyo ng mas mahimbing na tulog at mas maaliwalas na paggising. Ang sarap sa pakiramdam na pumasok sa isang kwarto na hindi puno ng kalat, di po ba? At sa wakas, sa ikatlong araw, dumako tayo sa mga sentimental items at papeles. Ito po ang araw para sa digital declutter. Kuhanin ang inyong mga kahon ng lumang litrato, sulat at papeles, isa-isahing iscan o kunan ng litrato ang mga pinakamahalaga sa inyo. Huwag kalimutan na i-shred o punitin ang mga papeles na walang sentimental value at hindi na kailangan. Piliin ang iilan lang na pinakamahalagang alaala at ilagay ang mga ito sa isang maliit na memory box para sa inyong pagmamahal at pagpapahalaga. Sa araw ding ito, kung may panahon pa kayo, i-apply ang one in one out rule sa mga bagong gamit na pumasok sa bahay ninyo kamakailan at ang pinakamahalaga, dalhin na po ninyo sa inyong pinakamalapit na charity o donation center ang mga kahon ng gamit na napagdesisyonan ninyong ibigay. Ang pagbitaw ng pisikal na bagay ay nagbibigay ng napakalaking kaluwagan hindi lang sa bahay, kundi pati na rin sa puso. Ang sorpresa na binanggit ko po sa simula, ito po iyon, hindi lang ang bahay nyo ang luluwag, kundi pati na rin ang inyong isip at damdamin. Ang pagluluwag ng inyong espasyo ay magdudulot ng kaluwagan sa inyong puso. Hindi na kayo mabibigatan sa dami ng mga bagay na dapat ayusin. Mas magiging madali ang paghahanap ng gamit. Mas magiging malinis ang hangin sa inyong tahanan. At mas magiging masarap ang paggising sa umaga. Ang inyong tahanan ay magiging isang santuwaryo, isang lugar ng kapayapaan at pagpapahinga, hindi isang imbakan ng nakaraan. Ito po ang regalo ng pagde-declutter. Ito ang kalayaan na makakakamit ninyo.
Mula sa simpleng pagdedesisyon agad sa mga gamit hanggang sa paggamit ng baliktad na hanger para sa damit, ang paggamit ng digital na paraan para sa mga alaala, at ang pagpapatupad ng one in, one out rule. Nakita natin kung gaano kadali talagang gawin ang paglilinis. Hindi po ito kailangan maging perpekto sa simula. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at ang patuloy na paghakbang. Tandaan niyo po, hindi po ito isang uh, karera. Ang mahalaga ay ang pagsisimula at ang patuloy na paghakbang. Ang tahanan niyo po ay dapat maging santuwaryo, hindi imbakan. Nais ko pong malaman ang inyong mga karanasan. Ano po ba ang pinakamahirap para sa inyo na bitawan? O ano po ang pinakamalaking pagbabago na nakita nyo matapos maglinis? Ibahagi nyo po sa comment section sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito at nakita nyo ang halaga ng mga payo, huwag po kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa marami pang ganitong uri ng videos na makakatulong sa atin. Ang pagsubaybay nyo po ay malaking tulong sa akin para makagawa pa ng mas marami pang makabuluhang content para sa ating lahat. Tandaan, ang pag-uumpisa ngayon ay ang susi sa isang mas maluwag, mas payapa at mas masayang buhay. Live your best life at every age. Salamat po sa panonood.